Ang kwentong ito ay tungkol sa alamat ng usa. Noong unang panahon, may isang binatang mangangaso na si Lakan. Siya ay mabilis tumakbo at ipinagmamalaki na walang hayop ang makakatakas sa kanya. Palagi niyang sinasabi, "Ako ang pinakamabilis sa lahat. Walang makakatakas sa akin." Nagalit ang mga diwata sa kanyang pagmamataas. Binalaan siya na matutong magpakumbaba. Ngunit hindi siya nakinig. Isang araw, bigla siyang nagbago. Ang kanyang mga kamay ay naging mga paa, at sa kanyang ulo ay tumubo ang mga sungay. Mula noon, siya ay naging usa. Mabilis pa rin, ngunit laging tumatakbo palayo sa tao. Ang alamat ng usa ay paalala na ang kayabangan ay nagdadala ng kaparusahan at ang tunay na bilis ay dapat gamitin sa kabutihan.
Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!